Katulad mo, dumating ka dito na walang nangyari sa'yo sa daan, dito sa amin, welcome ka po sa amin. Talagang wala pong alinlangan kung pumunta ka dito namin.
Ito ang pahayag ni Rohama Tato sa kanilang lugar, residente ng Barangay Meti, Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon sa kanya, kapag kasi nababanggit ang kanilang lugar, tila ba nawawala ang sigla. Ngunit taliwas ito sa ipinakita sa amin ng news team. Isang lugar na may tunay na ganda, likas na yaman at mayabong na kagubatan na punong-puno ng sigla. Ang Barangay Meti ay hindi bangungot gaya ng akala ng ilan, kundi isang lugar na may tagong yaman at potensyal na hindi pa lubusang natutuklasan.
Dito po sa lugar namin, sa aming pagkakaalam dito, wala pong anong nangyayari dito sa lugar namin. Puros kapayapaan po dito sa lugar namin. Dahil mapayapa po kami dito, nagmamahalan kaming lahat dito na kaming magkakaparyente. Pero sa totoong buhay, ito po yung pamilya na mapayapa dito po sa lugar namin.
Alright.
Kasi yung tatay ko po dito, siya yung naghawak sa lugar namin ng ilang taon na mapayapa po itong lugar namin. Dumating man namin nagbarilan pero nagkakaayos pa rin. Hindi po kami apektado kasi hindi po totoo ang lahat ng naririnig na masasama. Ano po, sa sarili ko po, hindi po ako naapektuhan, lalo na yung mga paryente ko. Itong lugar po namin, halimbawa, ito po yung lugar na pwedeng puntahan ng mahirap. Kasi itong lugar namin, ang pwede mong bilhin lang dito yung bigas, pwede ka magbili lang ng kape mo, asukal mo, lahat dito libre. Wala kang gawin dito na bibilihin, lahat dito libre. Ang mabili mo lang bigas, asukal, kape. Yun lang, ulam, gulay, lahat dito libre sa amin. Kaya kung sino man po ang magbabalak pumunta dito, huwag kayong matakot dahil walang kinatatakutan sa lugar namin.
Ang lugar ay mapayapa. Hindi naman po ako taga rito, pero sa nakikita ko, sa naobserbahan ko, mapayapa, matiwasay at maayos naman ang pamumuhay ng mga tao rito.
Ayon pa kay Barangay Kapitan Tato Ali.
Okay naman dito ang pamumuhay ng mga tao dito. Sa magsasaka, kung sa laod, okay naman ang pamumuhay ng mga tao dito. Wala namang kwan, sagabal. Itong nakaraan na araw, may nangyari dito. Pero sa ngayon, ayos naman sa ngayon. Okay naman. Bumalik naman yung kwan ng tao. Yung military, umalis din. Kami naman ang mga opisyal, basta yung mga ganyan, mga may kaso sa militar, may kaso sa drugs, yan ang hindi namin gusto dito sa aming barangay. Kasi nakakasira sa amin. Kasi ako, galing ako sa MILF. Isa akong commander ng MILF. Pero sa ngayon, nandito na ako sa ngayon sa gobyerno. Mga kakampi ng MILF pati Militar.
Isang panawagan ito mula sa mga taga-Barangay Miti na kilalanin ang kanilang lugar hindi dahil sa mga maling akala, kundi sa kagandahang kanilang ipinagmamalaki na dapat masaksihan at mapangalagaan. Barangay Meti, Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte, isang lugar na hitik sa likas na ganda, ngunit nananatiling tahimik sa gitna ng mga tanong. Dito, ang kagandahan na hindi laging ipinagmamalaki, kundi naramdaman sa katahimikan ng kalikasan. In the art of changing lives, ako po si Brigada Ian Alion ng 91.3 Brigada News FM Libak, The Music and News Authority.